Kami kay 62 mga palalabs.
Kung nasa puhunan lang, bibili natin.
OFW motivated, di ba? Nanonood ako sa mga vlog nyo sa Pilipinas. Yung may binigyan kayo ng mga bata doon na ano. Nanonood ako doon. Ka-follow din ako. Tingnan mo mga palalabs.
Kaya shout out ka, nakatutok sa'yo.
Oh.
O, ayan.
Ayan, shout out. Yes.
City, Bukidnon.
Mga Bisaya, shout out sa mga Bisaya.
Oh, magkano
<laughs> Oh, <laughs> na-allowed ako dito mag-vlog kay Sir 62.
Kaya kung meron kasi mga bag na walang dakla.
<laughs> Oh, di ba?
Ito yung 40 pills yun.
Oo.
Maganda yung ano.
Ikaw, Ate Nor.
Alin dito? Itong backpack na to, pwede na to.
Ito nga, parang bata.
Pang kunin mo na yan, last one, kung 51 yan.
3 in 1 to.
Baka mura 100 dyan.
Namimili ang mga kababayan natin.
Oh, may lagayan ka ng makeup.
Oo. Kasi ito kasi,
Kumain na kami sa baba.
Oo.
inspired by Dior na design. So ito with wallet na yan.
Ganda siya, with wallet siya.
So 4 KD na yan.
For Janisa, for Janisa talaga to, for Janisa.
Ang video, wow.
Nga si sir kasi in-allowed niya ako dito mag-video sa ano niya, sa stocks niya. Mga bag nila mga palalabs. Oh.
Buti na sling.
Allowed ako kay 62, si Idol 62 na mag-ano sa videos niya, mga bag niya. Ito yung mga bag niya, product ng mga bag. Ito, ganda siya oh. Kaya pala nakasalamin siya. Nasa salamin siya, kaya branded talaga siya. Nandito kami mamaya mga palalabs.
Hindi na kayo.
Mga kasama namin, hello. Kabayan, kabayan, kaway-kaway. Makikita kayo sa YouTube channel ko ha. Follow my YouTube channel. Oh. Okay lang daw mag-video dito.
Ano-ano yung YouTube mo, ma'am?
ANNALIZA TV Mix Vlog.
Ay, ikaw pala. TV Mix Vlog. Parang nakapalo na ako sa'yo.
<laughs> Oh, nakikita mo ko. Oh. Yan.
Nakapalo na kaya ako sa'yo eh.
Oo. <laughs> Oh, mga followers ko mga palalabs, andito pala kami nakikita-kita. Oh, di ba? Oh. I'm not expecting may followers ako dito. Thank you. Kaway, kaway. Oh. <laughs>
Nakapalo na kaya kami. Idol.
Oh, thank you, thank you mga palalabs.
Nakapalo kayo sa kanya.
Thank you mga kababayan. Nakapalo kayo sa akin?
Napalo.
Wow, nakapalo sa akin, bye. Dito sa Kuwait na yan mga palalabs sa kay Mr.
Kay si Bibi Lakwatsa, si ano lahat dito, pinapalo naman namin lahat.
62. Oo. Thank you sa pag-follow ah.
Dito sa Salmiya lahat.
Thank you, thank you sa pag-follow. <laughs> Wala, may subscriber na pala ako dito. Mga followers ako mga palalabs. So, yan mga follower.
Mga naka-low price na yan, mga naka ano yan.
Yan, si Sir 62. Bili na kayo ng mga bag.
Langgam, mga last stock na lang to. 2.5 na lang yan. Dating 3.5.
Magkano to? Pero sa Cagayan de Oro na
9 was out tayo, no?
Shout out mo yung pamilya mo sa Bukidnon.
Bukidnon. Hi! Shout out sa pamilya ko dyan sa Bukidnon, Kibawe, Bukidnon.
Wow. Taga Bukidnon, shout out sa inyo.
I think this is last one.
Tapos taga Negros pa rin.
4 na lang yan.
Taga Binalbagan, Negros
Oh, Negros.
Supposed to be 5.
Occidental.
Ikaw ate, saan pamilya mo te?
Yan, 4 na lang yan.
Sa Pilipinas te.
Last one.
Te, saan sa Pilipinas?
Cotabato.
Cotabato, oh, di ba?
Pauwi na ako.
Pauwi na siya, hindi na siya maging tigang. <laughs>
Sa October 22.
Hindi na siya maging tigang.
Tapos,
Shout out sa taga-Tablo, Cagayan de Oro City.
Ako mga pala, dito ako kay Mr. 62 ngayon, pero na, ano, okay na ako sa kanya, mag-live ako dito, okay lang daw mag-vlog ako dito.
Oh, yan, oh, nakita namin yung nakita namin yung malita na binagsak mo.
Ayan, tingnan natin.
oo.
Alam mga palalabs, dito ako ngayon sa kay 62. Ang ganda ng mga bag nito. Adik pa naman ako sa bag. Ang ganda ng mga bag. Ang ganda, oh. Yung ano ko, sir, yung bag ko nabili dito, gustong-gusto ng ate ko.
Sa Pinas.
Oo. Kaya, pag mag, ano, tapos Ramadan, itong bag, oh.
Oo. Hello.
Ayan siya.
Hello.
Shout out.
Kamusta kayo?
Nandito na yung hinintay natin.
Oh, ito na.
Hello.
Sige na, para makita nyo natin yung idol natin.
Aba, ang dami naman.
Oh.
Pasok lang ka, pasok.
Naging target eh, para ma-picture.
Magpa-picture tayo.
Picture, sige, walang problema.
<laughs> Pa-picture kay mga kababayan natin. Oh.
Walang problema. Sige, sige.
Kita kayo sa YouTube ko.
Picture tayo, no
Balik-balik talaga.
Oh.
problem.
Ibalik-balik ka din, sir.
Magpa-picture daw sila.
Uwi na ng Pilipinas to eh.
Ah, for at least remembrance. <laughs> Balik pa, balik, magbalik kayo para makita nyo ulit si Sir 62.
Sige.
Ay, mga kababayan natin, mga palalabs.
Remembrance talaga ni.
Napunta lang sila dito para mapapicture sa aming idol. Idol na si 60. Kayo, hindi kayo magpa-picture kay idol?
1 KD, 1 KD, tatlo kayo, 1 KD.
Oh. Sige,
Sharer kami ng ano dito.
Oh.
Sige, banat.
Oh, dahil Cheryl, free.
Oh. Sige na, ready. Oh, yan sila mga palalabs.
Nor, halina kayo, halina kayo.
Oh, ano sila? Oh, picture sila kay ano?
Kapit, ayan.
Oh, picture, picture. 1, 2, 3, smile.
Okay, 1, 2, 3. Okay na. 1, 2, 3.
Pa-picture pa ni Kuan Sir 62 para masikat ko.
Okay na po.
Yan.
Dali, be, dali, be.
Thank you so much.
Oh, ba sila, pa-picture na kayo. Ikaw, Day.
Guys, bisitahin yung shop natin sa lahat ng mga kababayan na kapwang Pilipinong OFW. Talagang dinesign yung shop natin para doon sa, para makatipid kayo ng pera.
Unya na ka ba? Unya na ka ba? Samo-samo.
Ah, kana.
O, isa pang click, isa pang click.
Isa pa, isa pa, be, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa.
Kayo na, kayo na, kayo na.
Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Nag-shoutout si Idol 62 sa vlog ko. Follow for the 62 brand in Kuwait City.
Thank you so much.
Dito lang kayo makahanap ng mga bags, mga palalabs na mga mura lang.
Hoy! So,
Murang-mura lang ang mga bags nila dito, class A. As in, sobrang ganda.
this one? Ah, this is 3.5.
O, diba?
Supposed to be 4.
Nag-shoutout na siya sa ano. <laughs>
Murag tambok sa ako ang kuan.
Black yellow or black?
Sige na, oy.
Tara na, tara na.
Thank you so much.
How about
Nami diri sa tindahan ni Smad Sir 62.
black brown? How about this
Diba? Yan ang 62 naman. Brand 62 in Kuwait. Dito nyo lang makikita yung mga mura ng mga bag. Sir, thank you for your vlog ha.
Thank you ha, thank you.
For my vlog.
Guys, again, sa lahat ng mga kababayan na kapwa Pilipino OFW, huwag kayong mag-atubili po na suportahan po ang ating shop dahil ang reason, ito talaga yung shop na pinakabagsakan sa lahat.
Yes.
Dahil alam ko kasi talaga na mostly ang ating customer is ang ating mga kababayan na kapwa Pilipino.
Yes.
So, hindi nyo po mabibili yung presyo dito sa labas kasi asin talaga bagsakan to. Location natin, Old Souk Salmiya, Little na Building, Ground, boom.
Thank you, sir. Oh, di ba siya?
This one?
Thank you, mga palalabs. Please like, subscribe my YouTube channel, ANNALIZA TV Mix Vlog.
Me!
Thanks, Mr. 62, kasi na-allowed niya ako dito sa shop niya na mag-vlog. So, please like, subscribe my YouTube channel, mga palalabs, ANNALIZA TV Mix Vlog. Thank you, mga palalabs. Please follow my channel. Thank you so much. So, diba? At least masaya si host ngayon kasi na-allowed ako ni Mr. 62 mag-vlog sa shop niya. Kung sino mang gustong bumili ng mga bags dyan, mga palalabs dito sa Kuwait, dito lang kay Mr.
Hello, good afternoon.
62. Thank you so much. Babush!